Namiss mo na ba yung lumang internet? Yung panahon ng forums, creative blogs, at kakaibang content na hindi ginaya mula sa iba. Ngayon, algorithm na ang bida. A I na ang gumagawa ng content, paulit-ulit na lang ang trend, at mas mahigpit na ang censorship. Tanong, buhay pa ba ang internet? O unti-unti na itong namamatay? The golden age is gone. Noong two thousand hanggang early twenty tens, ang internet ay parang digital wild west, puno ng creativity, freedom at totoong community. Ngayon, ang internet ay hawak na ng iilang malalaking kumpanya, gaya ng Meta, Google, TikTok, lahat algorithm-driven, di ba? Kung hindi viral, hindi visible. Content is being replaced by artificial intelligence. Hindi mo alam kung tao pa ba ang kausap mo o A I na. May A I articles, A I music, A I influencer, A I girlfriends, oo pati yun. Mas mabilis, mas mura, pero may kaluluwa pa ba ang content? Freedom of speech, unti-unti na rin nililimita. Maraming bansa ang gumagamit ng internet para manmanan, hindi para magbigay ng boses. May mga topic na hindi mo pwedeng pag-usapan. May mga creator na bigla na lang nawawala, shadow banned, demonetized, at deplatform. Pero hindi pa ito ang katapusan. May mga bagong teknolohiya na lumalaban: decentralized platform, blockchain-based social media, and Web three communities. Sa bagong anyo ng internet, ikaw ulit ang may control. Walang middleman, walang algorithm na nagdidikta kung sino ka. Oo, may mga bagay sa internet ngayon na parang nakakadismaya. Pero sa bawat dulo, may simula. Tayo ang bumubuo sa internet, hindi lang ang kumpanya, hindi lang A I. Kung gusto mong mabuhay ulit ng internet, maging bahagi ka rin ng pagbabago. Kung nararamdaman mo na parang may kulang na sa online world ngayon, share mo ang video na to, mag-comment sa ibaba, at magsimula tayo muli, together.